Hello Philippines and hello world. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ang tanong, na-miss nyo ba kami? <laughs> Ako, na-miss ko mag-voice over. <laughs> Naging busy ang lola nyo sa Lupao. Nakakaloka. Eto nga yung araw na pagpunta namin sa Bongabon, Nueva Ecija, para umattend ng binyag at birthday ng aking anak na si Lebron. Heto nga at nakasakay na kami ng bus niya. Napaaga nga kami ng punta. Akala ko malayo ang Bongabon. Hindi ko alam, napakalapit lang pala. Kaya maaga kaming nakarating dito sa simbahan. After 30 minutes nga at heto nga at dumating na sila. Inip na inip nga ang anak ko dyan. <laughs> Sabi nga ng anak ko, dapat sa resort na kami dumiretso. Isagot ko naman sa kanya, eh magnininong ang lola nyo. <laughs> Si Maron nga yung pinalilista ko dyan para magninong. Abay, pangalan ko ang inilista, nakakaloka. <laughs> Eh wala na akong magagawa doon at bawal daw ang bata. Pero sabi ko, ninong ka pa rin niya. Eto nga ang aking anak na si Lebron. At isang taong gulang na siya. Isinabay na nga yung pabinyag niya para tipid, di ba? <laughs> Hayan nga at naglalakad na ang bata. Napakaaga nga naglakad ang bata na yan. Iba talaga ang nagagawa ng mamahaling gatas. Kamukhang kamukha nga siya ng kapatid ko. Parang ang pinagbiyak na bunga. Heto nga at medyo kilala nga niya kaming dalawa ni Maron. Ipinagbubuntis pa lang siya eh, laging nanonood ang kanyang nanay sa vlog naming dalawa ni Maron. Hayan nga at inaaliw siya ng aking anak. Eh paano eh napakalikot-likot na bata. Diyos ko Lord, ang laki-laki na ng aking anak. Huling kita namin sa kanya, baby pa siya noon. Eh ngayon naglalakad na. Hayan nga at napagod, nakatulog na siya. Heto nga at mag-uumpisa na ang binyagan at tinatawag na ang mga ninong at ninang. Napakadami ngang kasabay, kaya napakadaming tao dyan. At heto nga at hindi ko inaasahan, kilala ko ang pari. Nagulat nga si Father nung lumapit ako at nag-bless. Napakalaki daw ng pinagbago ko, gumanda daw ako, charot. <laughs> Si Father hanggang ngayon, mapagbiro pa rin. Napakabait ng pari na yan. Actually, pasyente namin siya. At nagpapatherapy nga sa doctors. Kaya kilalang kilala niya ako. Heto nga at kasalukuyang binibinyagan na ang aking anak. Di ba si Maron nakahawak sa kandila? Eh paano siya ang ninong? <laughs> At gusto nga niya yan. Kaya hinahayaan ko na lang. Heto nga at tapos na ang binyagan at palipat na kami sa resort. O paano yan? Bukas ulit. <laughs> Kakaloka. And I thank you.